Guys, good afternoon guys. May nagpagawa sa akin guys. Ito guys, oh. Yan. Maliit na lagari guys. Alam niyo ba kung para saan ito guys? Ito yung ginagamit pang pamputol ng yung sa paa ng manok guys. Yung tawag sa amin sa Bisaya, tahod. Ito yun guys. Oh. Ayan. Itong lagari na to. Ayan guys. Pinakamaliit na lagari. Ayan guys. Nasa four, four inches lang guys yung haba niya. Yung blade, four inches lang. Ayan. Pinakamaliit na lagari guys. Ayan guys. Oh. So, hindi pa ito nahasa guys. Hasain muna natin guys. Bago lang itong ginawa ko guys. Ngayon lang guys. Hasa muna tayo guys.
Yan guys. Yan, matalas na yun guys. Pinakamaliit na lagari guys. Yan siya guys. Nilagyan ko lang ng butas guys. Wala, wala yan. Pa-design lang yan guys. Itong dalawa. Design lang. Yan guys. Maliit yung ngipin niya guys. Yan. Ito yung ginagamit pang putol ng sa paa ng manok guys. Ito yun. Yung tahod. Ito yun guys. Ting, ting, ting. Ang cute niya guys. Yan, ang cute niya. Isa lang yung nilagay nating bolt guys. Kasi yung dulo nito, yan, abot yan hanggang dito guys. Kaya isa lang yung lagay, nilagay nating bolt. Hindi, hindi rin yan gagalaw guys. Kasi nakalock yan dito sa dulo. Dito guys, nakalock yan guys. Kaya yan guys, oh. Pinakamaliit na lagari. Ang cute.
Guys, ito lang yung ginawa natin guys. Ito yung upload natin. Shoutout sa inyo lahat mga idol ha, sa mga nag-iilos dyan. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Ayan. Cute na lagari. Pinakamaliit. So yun. Yun lang muna sa araw na ito guys. Share ko lang sa inyo yung pinakamaliit na lagari guys. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ito yung pinakamaliit guys. Pwede din itong gamitin sa pamputol ng molding guys. Yung mga maliliit na molding. Ito yun guys. Ayan. Sa plywood guys, yung mga malinipis na plywood, pwede din ito guys. Ayan, pero kadalasang nagpapagawa sa akin ito, yung paggagamitan, yung pangputol lang talaga ng yung tumutubo guys sa paa ng manok guys, manok na panabong. Ito yung pamputol nila guys. Yung iba hindi pinuputol, pero dito sa amin guys, pinuputol yan guys. Ang tawag sa, ano sa Tagalog yan guys, ang tahod ng manok. Ito yung ginagamit guys, pamputol. Ayan siya guys. Ayan. So yun. Yun lang muna sa araw na ito guys. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Bye bye!